Guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ah, binaba ko pala itong ah, automatic transmission valve body ng sasakyan namin. Model ah, S V X Hyundai Starex. So dito guys, ang problema nito, ang problema nito ay meron siyang uh, jerk o meron siyang uh, kalampag pagka uh, nilalagay mo siya sa reverse tsaka drive. Pagka malamig pa yung makina, pag nilagay mo sa drive o sa reverse, malakas yung jerk niya, yung kalabog niya. So meron akong napansin dito guys. Ah, hinubad ko yung mga solenoid niya. Ayan, solenoid. Meron akong napansin dito guys. Dito sa tatlong solenoid guys, may napansin ako ito. Ayan. Ayan guys, oh. Mapapansin mo. Parang ano siya, sunog. Hindi ko alam, alam guys kung okay pa to. Kung okay pa yung resistance niya. Ayan siya, ayan siya guys, oh. Parang sunog siya eh. Parang ano siya, nag-overheat. Kaya di ako sure guys kung eh, ito nga yung problema, itong isang solenoid na to. Pero, pero hindi ko pa siya na-check. I-check ko sa tester kung okay pa yung uh, resistance niya. So yun guys, uh, i-update ko na lang kayo kung anong uh, kung ano ang ano kung ano yung nangyari sa kanya pagka na-testing ko na siya ulit. Malakas kasi yung ano eh, yung kalampag niya sa ano, sa reverse tsaka sa drive. Pag malamig na yung makina, pagka first, first, uh, first uh, start mo, malakas yung ano, yung kalampag ng ano, reverse at uh, drive niya. So thank you guys, thank you for watching. Update ko na lang kayo. Bye.